Mga idol, oh. Di tayo, ah, di na lang tayo naka-explore. Hindi ako uh, ayos ng salita kasi ah, no, na disgrasya tayo mga idol. Naka, ano tayo, wonder tayo ng aso. Bawas yung ngipin ko. Ito, bawas lahat. Uh, maraming sugat. Uh, kain tayo mga idol. Pasensya na kayo, hindi ulit tayo uh, explore mga idol. Kain tayo. Pero logo lang. Hindi ako maka ano. Yo. Mm. Yeah. Ano kita? Dugo.
Putol kalit.
Ah, yun mga idol. Sobrang hirap kumain. Eh, naubos yung ngipin ko. Saka, ay, sugat yung ngipin ko. Yan na, namamaga pa. Yan na. Yan na yung tahi. Makita ang tahi ngayon. Ah, ay, tahi. Yan, maraming tahi. Hmm. Ah, pasensya ulit, hindi tayo ka-explore na. Magaling muna tayo. Ah. So yun ang idol, no. Dalawa kami na asawa ko na disgrasya. Ayan na. Asawa ko mga idol. Dalawa kami na disgrasya. Ayan na. Ay, unog niyo ngayon.
Gamay ra sa tuhod. Be.
Ayan. Nak, medyo si Papa, oh. Ana lang, ana. Ah. Alcohol na?
Dili ay.
Oh, sige, alcohol ha? Asiha, gidi ka. Agay, naya.
Ay. Ayaw, akong kamot.
Ana, gay, oh, gay. Kaya ka talaga istorya mga idol. Ah, tangihon. Nawa na itong kagawahan eh. <clears throat> Hmm, may na. Wala eh. Hati ka ng hati. Ano na na?
Yellow, yellow.
Ay kanang sait na nga sangad. Diagnose. Naghati. Kanina sait. Hmm, sangad na sait. Wag ay sakit na kanan na kanang kuan. Hakatdos.
Hubag na.
Hmm.
Ang tinakaan ko hubag.
Ay, lampas dughan.
Ang sakit mo dili.
Hmm, hindi, hindi na.
So na sa ko ang piling pilit mo.
Larang ha. Yung idea, sige na nakawa anak anak na. Tindag lang.
Ah, dyan dyan.
Mga idol. Ako nagdahang ay ani ang atian. Sakit di kaayo mawala ang taong iwon. <laughs> Pagkasakit nagkalaway atong. Di ka tarong ang kaon, di ka tarong ang talon. Sakit kayo mga idol. Ha? Harat ang iyon naka, harat ang aking is ngihon, ngihon. Anghang, hanang anghang. Ngulay. Ngulay. <laughs> Ano hari? Nga hari. Ngangong. Hmm. Ano nga idol ah? Medyo pasensya na kayo. Nagalaw yung camera kasi yan yung taga-video ko. Wala, may sugat din siya sa ano, bibig, pero hindi yan kasama namin nung pagka-disgrasya namin. Ito yung asawa ko, may sugat. Yan ah. Ako. Hmm. Yan, ito, ayan. Maraming maraming salamat nga hala sa tumulong sa akin mga idol. Sa mga solid supporters ko no, na tumulong sa akin na. Na kasi failure talaga tayo ngayon, hindi ako nakapagtrabaho. Maraming maraming salamat po sa ano, inyo. Sa walang sawa suporta niyo po mga idol. Maraming salamat po. So kahit na ganito yung bibig ko mga idol, eh, ah, ah, ayos din to mga idol. Ah, paglipas ng ah, ilang buwan siguro. Ah, ano na ito. Pero tagal-tagal tayo na hindi makapag ano, trabaho. Kasi naubos yung ano nga, ah, Yung ngipin ko sa itaas, apat yung nawala. Apat nawala sa taas ng ngipin. Sa ibaba, tatlo. At saka may sa taas mayroon ng isa nga ano, ah, malapit na nga tanggal. So, hindi lang tinanggal ng doktor kasi hindi daw siya dentist na mga doktor. So, ipabunot lang daw to, wag na ano na, nahilom na yung ano, hindi na namamaga yung bibig ko. So, antayin lang daw na ano, na hindi na mamamaga. So, <clears throat> yun yung tagahawak ng kamera, oh. Tingnan nyo. Yes. Nagway. Nandito sa balay sa akong mama mga idol. So, ngayon mga idol, wala kami sa bahay. Nandito kami sa, nandito kami sa bahay ng mama ko. Yung bahay namin nandun sa taas. Yung bahay namin. Oo. Saka ngayon, hindi makakatrabaho, hindi makakain. Ay, hindi ano yung bibig ko dahil sa nangyari. Ah, ah, tiisin natin to. So, yun lang po. Ah, maraming salamat sa walang sawang suporta niyo po.